Ipinag-utos umano ni South Korean President Lee Jae-myung na huwag ituloy ang 700 billion won o halos 29 billion pesos na loan para sa mga proyekto sa Pilipinas dahil daw sa korupsyon sa ating bansa.
Itong mga taong tong walang mga puso, parang walang mga kaluluwa, tanggap na ho nilang iginatong yung kanilang sarili sa impyerno, mga kabalitaan, basta lang yumaman.
At ano po yung mga maipagmamalaki nyong legacy ng Duterte administration?
Nothing. All I want the people is to just look around. Ito, ang ganito. Hindi ko ipagyabang. Una-una, hindi ko ito pera. That's not my money.
Dan-agan Balita News Update.
Dan-agan Balita.
Nagbabalik ko tayo mga kabitan. Welcome back ko dito sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Mabuhay ang lahat. Kamusta po? Pag-uusapan ho natin mga kabitan. Ito pong inilabas na kautusan mga kabalitaan ng Supreme Court na ipinasasauli ho nito ang 60 billion pesos na pondo ho ng PhilHealth na kung saan ay, ewan ko lang kung nawala ba ito mga kabalitaan. Pero bago pa ho tayo mga kabalitaan magsisimula, huwag niyo pong kalimutan, paliguan ito na maraming likes, buhusan na maraming komento, reaksyon, opinion, suggestion, at i-share niyo po mga kabalitaan. Alright, larga na ho tayo sa ating mga paksa at pag-uusapan sa mga oras na ito mga kabalitaan. Naku, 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 talaga mga kabalitaan. Ewan ko lang. Nagkabukingan na ho mga kabalitaan ang grupo ho ni Bonget. Talagang hindi na natin masasabing normal ho itong grupo na ito. Nahaluan na ho ng mga ilang sindikatong politiko. Hindi na ho inayaan mga kabalitaan ng Korte Suprema na pagalawin pa ang mga makakating kamay ho ng mga nakaupo ngayon na mga kawatan. Kawatan pa, politiko pa mga kabalitaan sa administrasyong Bonget. Talagang pinalagan ho sila ngayon mga kabalitaan at nagsalita na talaga dito ang Supreme Court na kinakailangan ho ibalik na ni Bonget ang di umano'y pera ho na mula ho sa kaban ng PhilHealth na nagkakalaga ho ito mga kabalitaan ng 60 billion pesos fund na kung saan inilipat nila sa National Treasury kuno? Yun po yung tanong ho natin eh. Question mark mga kabalitaan. Kasi nga, noong nagdaang araw o buwan, sinabi dito ni Bonget na isasauli na daw nila yung 60 billion pesos. But hanggang ngayon ho, magpasa hanggang ngayon, ay nako, drawing lang hong pangako. Nambubudol na naman ho sa mga kawani ng PhilHealth itong si Bonget mga kabalitaan. Ewan ko ba kung bangag din hong advisor nito mga kabalitaan. Ha? Hindi ho nila matutupad yung kanilang mga pinapangako eh. Ang dami-dami na ho. Mamaya ikukonekta ho natin itong Bucana Bridge mga kabalitaan Dahil naglagay pa ho sila ng tarpaulin doon na sa kanila daw. Ha? Isa sa mga ligasiya na proyekto ni Bongit, mga kabalitaan. Talagang sobrang lutang na lutang ho sa imahinasyon itong si Bongit at yung kanyang mga lipores na inaangkin na itong Bucana Bridge dyan sa Davao City. Kung ito'y palpak, sigurado ho, papaimbestigahan na naman ho ito ni Bonjing Boy Prescon Remulla at nitong si Bongit, mga kabalitaan. Ito pa po, mga kabalitaan, ang pinakahindi magandang pakinggan na tinatawag ko ng isang grave abuse of discretion ang 2024 General Appropriations Act. Mantakin niyo po, talagang nakakahiya. Ewan ko lang, sa sobrang daming utak dyan sa Kongreso at sa Ehekutibo, mga kabitaan, nagiging tanga at bobo ho itong mga animal na ito. Dahil mga kabitaan, ayon pa ng SC na mistulang minamahika nila ang lahat ng kanilang gustong ipasok, mga kabitaan, na hindi naman ho ito nakasaad sa orihinal na pinagkakasunduan ho nila sa naturang GAA. Eh ano bang gagawin ho nila na parang gusto talaga nilang magpasingit ho ng budget? Para saan po ba, mga kabalitaan? Bilyon-bilyong halaga ho ang pinag-uusapan ho dito na ito'y tinatawag na isang rider of provision na wala hong kinalaman ito sa national budget, mga kabalitaan. Kung wala ho silang pakay ho dito o ibang binabalak na alam ho nila na itong ginagawa nila ay malaking pagkakamali ho, bakit po ba nila ito pinipilit? Pinipilit ho nilang isiningit, mga kabalitaan, sa GAA. Hindi kaya may kinalaman ho ito sa darating na 2028 presidential elections? Para mapunduhan na gastusin ho, para sisiguraduhin nila na hindi ho ito makakalusot at mananalo sa eleksyon itong si VP Sara Duterte. So ngayon po, ipapakita ho natin para sa kalinawan ng lahat. Narito po yung balita mula sa UNTV News and Rescue na pinasasauli ho ng Korte Suprema ang 60 billion pesos na pondo ho ng PhilHealth na umano'y inilipat raw sa National Treasury.
The Supreme Court was unanimous when they ordered the return of the 60 billion pesos funds of PhilHealth transferred to the National Treasury, and they were also unanimous in permanently prohibiting the transfer of the remaining 29.9 billion pesos fund balance.
Sumang-ayon ang lahat ng mga mahistrado ng Korte Suprema na dapat ibalik sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang 60 billion pesos na kinuha ng gobyerno at inilipat sa National Treasury. Permanente na ring pinagbabawalan ang gobyerno, partikular ang Department of Finance, na ilipat ang natitirang 29.9 billion na fund balance ng state insurer. Mayorya ng mga mahistrado ay sumang-ayon na unconstitutional o labag sa saligang batas ang utos na ilipat ang kabuuang 89.9 billion pesos na pondo ng PhilHealth.
Okay, dito lang ho tayo nagtataka talaga mga kabalitaan, ano? Ewan ko lang kung may nakakaalam ba sa kanila na itong ginagawa ho ay hindi maganda, hindi kaaya-aya, illegal ho itong gawain ito. Kung alam ho nila ito, ang tanong kung bakit ba talaga nila ipinagpatuloy? Questionable ho kasi, misteryoso ho itong aksyon nitong mga buhaya sa Kongreso. Dahil kung sila po ay wala hong maitim na binabalak, na kasing itim ho ng kanilang budhi mga kabalitaan, ay hindi ho nila ito magagawa. Sa lahat ng nagdaang mga administrasyon, ito lang talagang pinaka-worst administration ng ating bansa ho, na kumpleto rekado sa mga kalukuhan, pambubudol, panggagancho, pangguguyo, lahat-lahat ng maaari nating sabihin sa kanila dahil karapat-dapat deserve nila itong marinig mga kabalitaan sa taong bayan dahil hindi ho nila ginalang ang batas. Hindi ho nila pinahalagahan ang karapatan ng bawat mamamayang Pilipino dahil pansariling interes lamang mga kabalitaan yung kanilang inuuna. Wala na silang pakialam kung anong mangyayari sa ating ekonomiya, anong mangyayari sa ating inang bayan, lalo na ho yung mga kababayan ho nating nangangailangan sa kanilang tulong mga kabalitaan.
Kaya pinawalang bisa din ang Special Provision 1D Chapter 43 ng 2024 General Appropriations Act o 2024 GAA at ang Department of Finance Circular No. 003-2024. Ayon sa Korte Suprema, isang rider o isang probisyon na isiningit lamang sa 2024 GAA ang naturang probisyon at wala naman talagang kinalaman sa national budget. Hindi rin malinaw ang isiningit na probisyon dahil gumamit ito ng terminong fund balance na hindi naman nakasaad o ipinaliwanag sa 2024 GAA. Void o invalid rin ang nasabing special provision dahil binabago o inaamyendahan nito indirectly ang sin tax laws at ang Section 11 ng Universal Healthcare Act na nag-uutos na dapat magtabi ng reserbang pondo ang PhilHealth at ang sobrang pondo ay gamitin sa investment.
These measures undermine the very nature of PhilHealth funds as pooled resources for social health insurance, hinder the UHCA's goal of delivering comprehensive and universal health care, and ultimately violates the people's right to health and to an affordable, sustainable, and accessible public health insurance.
Dan-agan Balita.
So klarong-klaro ho dito mga kabalitaan na itong pag-insert ho nila, lalo na sabi nga nila mga kabalitaan, yung insertion daw hindi daw masama at wala daw problema ho doon. Oo nga, walang problema yung insertion. Ang pinag-uusapan ho dito mga kabalitaan, yung implementasyon ho. Pag nailabas na ho yung kanilang insertion, may budget ho yun. Diba? May pinag-uusapan hong halaga ho dyan. So, ang tanong ho natin kung ito ba ay nailagak talaga ng husto. Doon ho nagsisimula mga kabalitaan ang korupsyon. Una-una, wala hong nag-check and balance. Wala hong tumutukoy. Wala hong pumupunta sa isang proyekto para tingnan kung ito ba ay visible ho ng bawat mamamayang Pilipino upang sa gayon po mga kabalitaan magkaroon ho tayo ng assurance na talagang yung perang ginasta ho dyan ay napupunta sa tama hong proyekto. Eh ngayon, itong si Ralph Recto mga kabalitaan, ayon pa niya dito, na kailangan daw magbayad ng tamang tax, mga kabalitaan, dahil meron na, lumubo na ho tayo sa utang na 17 trillion something, mga kabalitaan. Tapos sasabihin ni Ralph Recto na dapat magbayad tayo ng tamang buwis, mga kabalitaan. Bakit yung mga pinambayad namin buwis ay para lang ba ho yan sa inuutang ninyo? Na yung inuutang ho ninyo hindi naman namin napakinabangan? Kayo-kayo nga lang nakakalam kung magkano na yung perang pumasok ko dyan, hindi kayo transparent. Tapos pag naglumubo na yung utang, yung kami mga taxpayers, kami ay inyong sisisihin dahil hindi kami nagbayad ng tamang buwis. Kung magbayad man kami ng tamang buwis, kahit o sobra-sobra pa yung buwis namin ibinabayad do dyan sa inyo, kung nandyan pa ho ang mga buaya, kurap ang mga namuno ho, wala pa rin ho yung tamang solusyon. Hindi ho maituturing magandang solusyon ang pagbayad ng tamang buwis dahil yung mga tumatanggap ho ng aming buwis na binabayad, mga buaya rin naman, mga kabalitaan. Sa sinasabi ho dito, mga kabalitaan, ng Korte Suprema ay talagang malinaw. Malinaw pa po sa crystal clear na kung saan napakarami hong mga buhaya pa rin, lalo na ho dyan sa Kongreso. Ito ang isa sa mga kadahilanan, mga kabalitaan, kung bakit ho ang karatig bansa ho natin, gaya ho ng South Korea, ay wala nang tiwala ho sa administrasyong ito. Maniwala man kayo't sa hindi, yun po ang katotohanan na talagang napakasakit, mga kabalitaan. Mantakin niyo po, sabi sa akin ng mga tanso at bangag supporters, mga kabalitaan, nag-iingay lang daw tayo ng mga DDS dahil atin daw kinaiinggitan itong si Bonget. Paano ho ba kami maiinggit sa isang sinasabing lutang lagi, mga kabalitaan? Walang leadership, walang sense of direction, walang isang salita. Masasayang lang ho yung oras ho namin. Kaya ho kami nag-react para maituwid ho ang mga maling pamamalakad ng gobyernong ito. Literal ho, mga kabalitaan, na napakababaw ho at mahina ang kanilang mga komprensyon sa mga kaganapan ho ngayon sa ating bansa sa kasalukuyan. Hindi na nga mapipigilan ni Bonget ang mga mandarambong na politiko na halos lahat ay kanyang kaalyado, mga kabalitaan. Hindi pa ba tayo mag-iingay sa ganitong gusot na gawa ho mismo ng administrasyong ito? Tandaan po natin, mga kabalitaan, bad action leads to negative result, mga kabalitaan. At ayon pa ho sa Philippine Constitution, empowers Filipino citizens to intervene the national issues sa pamamagitan ho nitong freedom of speech na gaya hong ginagawa ho namin ngayon gamit ho itong puwersa ng social media, mga kabalitaan, assembly at initiative. Hindi ho nila maaring pilitin na patatahimikin ho ang taong bayan, lalo na sa taong nangingialam, dahil tayo ay may pakialam ho sa gusot na ito. Kinabukasan ng bayan at ng mga salinglahi ang pinag-uusapan ho natin dito, mga kabalitaan.
Gaya ho ng kanilang pagsuspende kay Congressman Miao Barzaga sa Kongreso na pilit ho nilang pinatatahimik at sinuspende dahil daw sa mga alegasyon ganito ganon, eh naturalmente halal po ito ng taong bayan na siya po ay may karapatan na tumugis, na bumatikos, na sasabihin kung ano yung katotohanan. Kaso nga lang, truth hurts, kaya ho sila nagkakaganyan dahil karamihan ho dyan sa Kongreso, lalo na sa ehekutibo mga kabalitaan, ay walang pagkakaiba ho sa kanilang mga maitim na budi mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
So ngayon, ang administrasyon ho natin ngayon mga kabalitaan, kahit aaminin man nila or maniwala man sila o sa hindi, gulong-gulo na ho sa karmang inabot ho nila ngayon mga kabalitaan. Hindi ba sila nakakaramdam ng napakalaking hiya ho na binawian ho tayo ng hiniram ng pera mula ho ito sa bansang South Korea? Dahil po takot sila na mas lumala pa ang nakawan sa ating gobyerno. Baka dumating ang panahon mga kabalitaan, hindi na ho natin sila mababayaran. At tayo mga taxpayers ho ang magsagubang ho nito. Mas lalo ho tayong mahihirapan. Kabaliktaran ho mga kabalitaan sa ibang bansa na ang kanilang mga constituents ang tinutulungan talaga. Abot kamay tulong ho sa kanilang mga mamamayan. Pero tayo ho ang bumubuhay sa gobyernong ito. Lalo na itong klaseng gobyerno na ngayon ay talagang puno ho, napapaligiran ng mga samut-saring mga animal at mga hinampak, bad spirit, ika nga mga kabalitaan. Ha? So wala na ho tayong magagawa. Alam niyo po ba mga kabalitaan kung magkano sana ang maaring maibulsa, mautang pala ng ating bansa kung ito ay natuloy ang pagpapahiram ho ng bansang South Korea sa atin mga kabalitaan? Ito, panoorin niyo po. Baka sasabihin niyo, Boss Dan, Kuya Dan, chismoso ka rin pala, marites ka rin pala. Eh paano ko nasabi yun? Ito, panoorin niyo lang. Kayo nang humusga.
Ipinag-utos umano ni South Korean President Lee Jae-myung na huwag ituloy ang 700 billion won o halos 29 billion pesos na loan para sa mga proyekto sa Pilipinas dahil daw sa korupsyon sa ating bansa. Sa English translation ng isang post ni Lee sa social media, sinabi niyang muntik nang masayang ang bilyong-bilyong pondo na galing daw sa kanilang taxpayers. Ayon sa investigative report ng South Korean news outlet na The Han Kyore, suportado raw ng Department of Finance noong November 2023 ang nasabing utang na magpopondo sana sa pagpapagawa ng 300 tulay sa Pilipinas. Sabi pa sa article, hindi raw kinonsulta ng tama ng ating gobyerno ang South Korea hinggil sa nasabing utang. Pero sa inilabas sa pahayag,
Malaking kahihiyan ho ito mga kabalitaan sa mga nakaupo ngayon sa ating gobyerno. Utang pa yan mga kabalitaan. So ibig sabihin, may obligado ho tayong magbabayad sa South Korea. Yung financial accountability ho natin mga kabalitaan, nako, mas talaga kung natuloy ito, nako, napakadami palang utang ng bansa ho natin sa ilalim ho ng Bongit administration na ito.
Hindi ba tayo nahiya, mga kabalitaan? Ako, nakaramdam ako ng hiya nito eh. Talagang nahihiya ako sa sarili ko. Bakit po ba tayo merong ganitong klaseng gobyerno? Bakit po ba tayo merong klaseng leader, mga kabalitaan, na wala hong pakialam sa kapakanan ng lahat at yung kanilang inuuna lamang yung kanilang mga sarili? Eh ngayon, dumating yung karma, talagang pahiya ho sila sa buong mundo, mga kabalitaan. Dito sa China, di ba? Pasalamat na lang ho tayo, mga kabalitaan, sa China kahit hindi ho maganda yung relasyon ng administrasyong ito sa bansang China, mga kabalitaan, ay pinagpatuloy pa rin ho nila ang kanilang pinangako ho sa mga Duterte sa mga tulay na makikita ho natin dyan sa Davao City, lalo na ho itong napaka pang world class ang dating ho na klase na tulay na itong Bucana Bridge, mga kabalitaan. At naging usapin ho ito dahil sa pangangangkin dito ni Bonget, mga kabalitaan. Dahil ito daw isa sa kanyang mga legacy projects na wala naman siyang naiambag ho dito. Wala naman siya nung sinimulan ang transaksyon nito between China at Davao. Wala naman siya ni anino doon, ni kahit pirmang isang litra man lang lumabas sa pangalan nito. Eh wala nga. Tapos nung palapit na hong mabukas, ay nako, inangkin pumunta pa doon. Tapos sabay dala ho at lagay ng kanilang tarpaulin na sa kanila daw itong proyekto, mga kabalitaan. Di ba? Yan po ang gawain ng hindi ho matino ang pag-iisip. Ewan ko lang, sana yung mga nasa yung nakapaligid doon ni Bonget, sana meron man lang matino dyan na magsabi sa kanya na Bonget, parang mahirapan tayo dito. Eh sa tingin ko, sa nakikita ko ngayon, parang wala ho talaga, parang magkaklase ho sila dyan lahat, mga kabalitaan. Ngayon, sasabihin ho nila na kurap itong si PRRD. Bakit ba pinagkakatiwalaan ang mga Duterte sa bansang China, mga kabalitaan? Partida po yan ha. Hindi pinababayaran. Bagkus, tulong ho nila ito na para mas gumanda, mga kabalitaan, ang transportasyon ng Davao City at lumago pa ang ekonomiya ho nito, mga kabalitaan. Hindi gaya ho sa napanood nyo kanina na binawi ho yung bilyong-bilyon o yung 29 billion na pesos na ilulun sana natin sa South Korea na hindi ho pinayagan, umatras dahil sa nakikita ho nilang korupsyon sa administrasyong ito, mga kabalitaan. Hindi ba tayo nahihiya? Ako nakaramdam talaga ako ng hiya, mga kabalitaan. Dahil parang inatsipwera na ang ganda kaya ng relasyon ng Pilipinas sa bansang Japan. Di ba? May mga maraming proyekto sa panahon ni Tatay Digong Duterte. JKA, ano ba yun? Yung something like that na sounds like J, kayo na pong mag-comment kung ano po ba yung kasunduan doon, mga kabalitaan. Yung parang tunnel na ginawa ho. Kaso nga lang hindi natuloy dahil hindi natapos dahil nga po sa pandemya. Itong Bucana Bridge, mga kabalitaan, kung hindi lang ho talaga nagkaroon tayo ng pandemya, buong mundo, nasimula na ho ito sa panahon ni Tatay Digong Duterte. So, isinantabi ho muna nila dahil nga po, hindi ho biro yung pandemya, yung COVID-19.
Kaya si Tatay Digong Duterte, inuna ho yung kapakanan ho nila. Sabi nga ng mga elitista, sabi ng mga komunista, si Tatay Digong Duterte daw ay mamamatay tao. Totoo po yun. Siya ay pumapatay sa mga taong walang silbi sa mundong ibabaw. Sa mga taong maraming ginawang kalukuhan, sa mga taong namimiktima ho mga kabalitaan ng mga inosenteng sibilyan. Kaya ganun na lang ho kaganda at yung seguridad ng mga Dabawenyo, makikita ho natin na meron ho talaga silang assurance kung pag-uusapan yung seguridad. Kasi ang gustong mangyari ni Tatay Digong Duterte, pinapahalagahan niya po ang human lives kaysa ho sa human rights.
Dan-agan Balita.
Kaya dyan ho sila nasasaktan itong mga human rights advocate. Pag sinasabi ho nila mga kabalitaan na si Tatay Digong may pinatay, binibilang ho nila yung mga namamatay allegedly na gawa daw ni Tatay Digong Duterte. Pero ang hindi ho nila magawa-gawa, ang pagbibilang ho sa mga nabiktima ho ng mga namamatay na mga masasamang elemento. Yan po ay isang kabubuhan at katangahan mga kabalitaan. Eh dapat palang mga kabalitaan dito ho sa kautusan ng Korte Suprema na isauli ho itong 60 billion pesos, nararapat lang hong gawin ito ni Bonget. Nangako na ho ito dito si Bonget, hanggang ngayon hindi pa ho ibinigay, hanggang lumabas na ho yung desisyon ng Korte Suprema. Hanggang ngayon, wala pa rin hong reaksyon. Parang magbibigay pa nga yata sila ng kanilang naratibo patungkol dito mga kabalitaan. Diba? Yung pinag-uusapan ho dito mga kabalitaan, buhay ho ng tao, hindi lang isang tao, kundi lahat ng mga mamamayang Pilipino na walang kakayahang gumasta sa mga mamahaling sakit ho mga kabalitaan. Nakakatulong ho ito. Dahil ito ay pera ng taong bayan. Dito dapat gamitin yung mga binabayad na buwis ho namin, hindi ho dapat gamitin sa mga inuutang ng ating bansa na nakikinabang lamang itong mga buayang politiko. Napakahirap ispilingin ho itong mga taong tong walang mga puso, parang walang mga kaluluwa, tanggap na ho nilang iginatong yung kanilang sarili sa impyerno mga kabalitaan, basta lang yumaman, basta lumobo yung bulsa, basta lahat-lahat na kanilang gusto ay kanilang makukuha mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Pero sa tingin ho natin, hanggat andyan pa ho itong si Bonget sa bahay ni Kuya, kung ano ang kalungkot, ha? Ang mukha ho nito, ganun din kalugmok ang ekonomiya ng ating bansa at mas lalong hindi ho, ha? Hindi na ho ito papaniwalaan pa ng ibang bansa or karatig bansa mga kabalitaan. Tapos aangkinin pa nito ang Bucana Bridge. Ano bang sabi ni Tatay Digong dito mga kabalitaan? Pakinggan ho natin, si Tatay Digong hindi nagmamalaki. Wala ho siyang pinagmamalaki dito na meron siyang legacy projects mga kabalitaan. Yung sa kanya lamang kung ano ang mandatong ibinigay ho ng taong bayan sa kanya bilang Pangulo, pinili bilang Pangulo ng ating bansa, ay yun lamang ang kanyang sinusunod dahil karapatan ng bawat bawat mamamayang Pilipino na tuparin ang kanyang mga ipinangako sa ating lahat, mga kabalitaan, na wala hong pangungurap at ito'y totoong nagserbisyo para ho sa kinabukasan ng ating bansa. Ano ang sabi nito ni Tatay Digong Duterte, mga kabalitaan, sa tanong na ito ng isang reporter?
Sir, ilang araw na lang, ilang linggo na lang ay huling State of the Nation address nyo na po. Ano ang dapat abangan ng ating mga kababayan at ano po yung mga maipagmamalaki nyong legacy ng Duterte administration?
Nothing. All I want the people is to just look around. Ito, ang ganito. Hindi ko ipagyabang. Una-una, hindi ko ito pera. That's not my money. All I will just say is that we built the... And that's all. I will not crow about it in public because sabihin na ito, hindi mo pera yan. Bakit kasi payabang dyan?
Meanwhile.
So this is one of the four major projects that we our legacy projects that we will be finishing in Davao and its environs.
Kaya talaga tong taong to, ano? Tapos pag nagsasalita, utal-utal pa, nabubulol, mga kabalitaan. Dahil nga po talaga siguro sa resulta ho ng kanyang gawain na dati, mga kabalitaan. Baka hanggang ngayon nga rin eh. Kaya ayaw magpa-hair follicle drug test, mga kabalitaan. Oh, simple lang ho yung tanong at sagot ho sa tanong nito ni Tatay Digong Duterte. Wala ko ipagmamalaki dyan kasi pera niyo yan. Hindi ko pera yan. Utos nyo sa akin, nagampanan ko yung bilang presidente, yung pinangako sa inyo na bibigyan ko kayo ng seguridad at magandang buhay. Kaya ito. O tingnan nyo na lang sa paligid kung ano makikita nyo yung ginagawa ko. Kayo nang humusga. Diba napakasarap ating napakinggan, mga kabalitaan, na meron tayong ganong klaseng leader na hindi ho mapagmalaki, hindi ho nangangangkin, at higit sa lahat, mga kabalitaan, hindi ho pabaya sa kinabukasan ng bayan at sa ating mga mamamayang Pilipino, mga kabalitaan. Kaya marami hong nasasaktan sa mga ginagawa ho dito ni Bongit kay Tatay Digong Duterte dahil ito ay walang malasakit talaga at wala hong silbi, inutil, mga kabalitaan, lalo na ho walang utang na loob kung papaano ho nirespeto, papaano ho inatsepwera ni Tatay Digong Duterte lahat ng mga akusasyon or kaso sa mga Marcoses. Hindi niya ho ito pinansin at bagkus kanya pa pong tinapos na yung kasong iyon. Diba? Ito yung kanyang sukli ho sa ginawang kabutihan ni Tatay Digong Duterte, mga kabalitaan. So hanggang dito na lang ho, mga kabalitaan. Tayo po'y magbabalik. Kaya panatilihing tumutok sa ating munting bahay para agad niyo pong malaman kung ano po ang mga kaganapan sa ating lipunan. Ito lamang po, mga kabalitaan, ang ating masasabi sa inyong lahat. Kapag ang tao ay inapi sa kahuli-hulihan, siya ay magwawagi sa patuloy nitong pakikipaglaban sa katotohanan. There will be a time of reckoning. To God be the glory, Mama Chip Chip.
Peace out!
Dan-agan Balita.